Hello friends! Welcome back to my channel. Dito tayo sa Ross. Malapit to sa amin eh, kaya medyo madalas tayo dito. Dati nga pala tong Island Pacific Seafood Market. Tara, pasok tayo sa loob. Nako, ang daming tinda rito. Ang gaganda. Ayan ang mga furniture, oh. Carpet. Tsaka mga towels. Iba't ibang kulay. May D K N Y, Nautica, Lacoste. Mga picture frame. Uh, pot, at saka decoration for your homes. Yung jar, oh, ganda. Tsaka mga ano, mga plato, pinggan, bowl. Ay, mga wok. Ito maganda tong isang to. Sinart. Oh, ang ganda nitong mug na to. Mahilig tayo sa mug eh, kaya yung kaagad ng tinitingnan ko dito yung mga mug. Ayan, oh, mga pan, sa tools for your pet dog. Ang dami lang panggamit sa aso dito. Ayan, oh. Mga pet lover dyan. May higaan pa sila, oh. Ang ganda. Okay, lakad pa tayo dito. Ayun, oh. Mga pang kids. Uy. May guitar pa. Ang ganda, oh, ng uh, toys for kids. Ito pa, oh. Maganda rito mag-ikot-ikot eh. Malilibang ka. Ayan, oh. Ayan, mga pang kids dito. Dito tayo, may ikot tayo rito sa likod eh. Ay, pang whole family to. Meron pang tita, pang tito, pang baby. Ganyan lang naman dito eh. Work. Tapos, uh, ito, ang ganda nito. Oh. Ganda ang backpack nito. Michael Kors. Ayan, ganyan talaga eh. Pagka pasok ka, work, tapos eh, daan ka dito, maglibang-libang ka. Daming tumbler, oh. Siyempre, para Ito pa, Columbia. Nakakapaglakad-lakad ka na rin, nakakapag-exercise ka. Actually, maluwag dito eh. May mga shoes pa oh. Parang naaalala ko nga rito yung ano eh, yung D B Mart sa Pinas. Parang ganito. Ayan. Mga underwear. Mga kanyan, blanket, siguro, sa bedsheet. Ayan. Pang bathroom, oh. Ang ganda na lagyan ng sabon. Ito, mga glass, mga wine glass. Ako, mahilig kayong mag, uh, uminom ng yun, pang shot. <laughs> At least may idea tayo. Oh. Sa Pinas, marami rin ganito eh. Mga D B Mart, uh, Pure Gold, yan. Uh, ganyan. Ang ganda rin dun. Itong ganda nitong isang to, stainless, oh. Wow, ang ganda ng gawa nito. Takori, takori ba yan? Mga pot. Pakuluan. Mga plates. Ayan, dito tayo. Balik tayo sa four kids, mga baby. May mga frame sila rito. Painting frame. Ayan, gusto mo magwalis, magmap. Oh. Ito mga toys. Mga kiddos nyo. Dito maganda rito sa Ross. Favorite din ng mga Pinoy itong puntahan at bilan. Okay, at least nalibang tayo. Uh, thank you sa inyo sa pag-watch ng video ko. And please subscribe to my channel, ha. Ito, ganda pa ng Michael Kors na to. Ayos. Ingat po lagi. Thank you.